One, two, three, go.
Huwag na nakaganyan. Ayoko nga nakita yung mukha.
Hayaan mo na.
Saldi na lang. Gumanong ganon ka. Gumanong ganon ka na lang.
Hindi, wag na. Hayaan mo. One. Ay ba, kaya pa kita.
Ayoko.
Hayaan. Dali na.
Ayoko.
Ay. Ayan po yung kakanta ha, tandaan niyo. Ganyan na lang. One. Eh, hindi po namin yung alam <laughs> yung... Hindi po kami marunong mag-gitara. <laughs> Okay. One, two, three, go.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon, nalulunod sa batikos ng mundo. Sa kung ano lamang ang kaya ko, pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. San ba to patungo? San ba to patungo? Dahan-dahan natin simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan lang iangat ang mukha upang masilayan ang mga taong kay pinapahalagahan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-iisa, kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna.
<laughs>
Yeah! Di